Uy, naunsa naman na, Lilo? Unsa may gibuhat ni Lilo? Mm, naunsa naman ang Lilo, oh. Tingnan mo ang ginawa ni Lilo. Oh, bakit nagkaganito na Lilo, oy? Na, mga udong. Oh, udong. Kinuha na ni Lilo mga tisyo. Oh, mga tisyo na, oh. Oh, kinuha na ni Lilo mga tisyo. Oh, tingnan nyo. Hangtod sa sala. Sus, Ginoo ko. Hoy, ang duha pa jud ka tisyo, Lilo. Mm, wa na tay tisyo, Lilo. Mga udong, mura na tagauwan og udong diring dapita. Mm. Oh, gauwan og udong. Mm. Tanawa ang usa ka pack nga udong. Wala na, damage na tanan, Lilo. Oh. Hay nako. Hay nako, Lilo. Mm. Mm. Tanawa na na, daghana na na oh. Mura na dinhi gibagyong Odette. Mm. Sa si Uli pod oh, nanilok na si Uli. Mura na mi dito binagyong Odette dito. Mm. Kagagawa ni Lilo ba?
Nahurot ang imong kuan.
Nahurot akong grocery.
Ang tissue.
Ang tisyo, nahurot ang tisyo, duha ka pack nga tisyo oh, gipang kuan.
Ang daha, mapait.
Mm.
Mapaitan man
Ay, naku, Lilo. Ay, naku, naunsa naman ni oy. Uhu, uhu, naunsa. Ang shampoo, kay dire na pod ang shampoo akong gi kuan, akong gihipos diri may gani wa. Apilag buslot ning mga shampoo. Hasta kaning usa ka pack nga udong diha na ni sa kuan sa sawg unya hibilin ang usa ra maoy na hurot. Mm, bali na oy, nara ay, nara oh. Nara oh, maldito kaayo ni.
Ang kuan.
Oh, ang maldito kaayo ni. Mm, Lilo oy. Mao jud na siya manguha. Mm. Ay nako, Lilo. Hmm, sus, Ginoo ko. Naunsa na ni? Kari diri oh. Mm. Nagagmay-gagmay ang udong. Mm. Nagagmay-gagmay ang udong nato. Wa na tay isagol og sardinas ani.
Kay kuan na ni Lilo, gibungkag ng Lilo. Ah, naa bisag asa na pasad-pasad. Kana nalay tibuok na hibilin sa udong kana. Kana oh. Sus Ginoo. Ang tisyo wa na tay tisyo gamiton. Hurot na ra ba atong tisyo imuha na nang giuna-una dihag pangot-pangot. Unsa naman taon ni oy? Mm, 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 mm. Na, Lilo oh. Lilo, badlungon gini Lilo oy. Lilo. Tanawa unsa kadaghan ang iyahang gi pangpasad-pasad oh. Tanawa sa ilawom, perting daghana sa ilawom oh ang udong. Mm, usa ka pack na nga udong, sus Ginoo. Mm. Nya, tanawa ang nagpasad-pasad oh. Oh. Mm, galantaw ra siya sa sinilhig. May ra bag kamao manilhig ikahuman?
Hello?
Ha? May ra bag kamao manilhig ikahuman?
Hello?
Lilo? May ra ba si Lilo kamao manilhig ikahuman, Lilo? Bali gyud na Lilo oy. Ha? Hurot. Hurot atong grocery. Mm, tanawa. Gatan-aw ra gyud na siya oh. Mm. Gatan-aw ra gyud na siya. Bali na oy.